Na may nabasa lang po akong isang post na gusto ko lang mag-comment. Post po ito sa isang grupo ng mga stroke na tulad ko. At ang sabi niya po doon, naiiyak siya dahil isang taon na ay hindi pa siya nakakalakad. Nakakalungkot naman po talaga. Ako nga po, unang araw ko lang nung nalaman na stroke ako, di ko makagalaw, hindi ako makakilos, eh, napaka-frustrating na at talaga nakaka-disappoint at gusto ko nang bumigay. Pero ito lang po, kapatid, ang gusto kong sabihin sa iyo, lumabang ka. Huwag kang bibitaw at unang-una mong gawin, manalig ka sa Panginoon. Manalangin tayo, magtiwala ka sa Diyos sapagkat ang Diyos po, walang imposible sa Kanya. Kung paano niya po akong napagaling, kaya ka rin niyang pagaling. Pangalawa, ayusin po natin ang ating diet dahil kasama po yan na nais ng Panginoon na maayos ang ating kalusugan para po tayo ay gumaling. Ayusin po natin ang ating mga kinakain at sundin natin ang mga sinasabi ng doktor. At syempre po, huwag po kayo makalimot na magpa-check up palagi. Napakahalaga po na lagi may monitoring sa ating mga doktor, sa mga neurologist natin. At kung kayo po ay naglo-low carb na, mag-consult din kayo sa mga low carb doctors para magabayan kayo ng tama. So yun po ang mga bagay na dapat nating tandaan. Tulungan po natin ang ating sarili. Humingi tayo ng gabay sa Diyos, humingi tayo ng lakas ng loob, at humingi tayo ng kagalingan sa Kanya. Manalangin po tayo palagi at huwag po tayo makakalimot na merong Diyos na nagmamahal sa atin. So yun lang po. Kaya natin yan. Laban lang, mga ka-stroke. God bless everyone.